Ako po si Veronica, ina ng triplets na sina Ava Faith, Brianna Love, at Caitlin Hope. Actually, ilang beses na po kaming nakalapit kay Congressman. Hindi lang po ito una, pangatlo, pang-apat na, dahil nga po nung na-hospital din po yung anak ko na si Ava, dinala din po namin kay Congressman. Nag-umpisa yan nung sobrang init ng panahon. Nakita ko yung anak ko, mataas na yung lagnat niya, umiiyak na siya ng dugo. Ang ilang beses na pong tulong sa amin ni Congressman Jon Jon Lazatin yung about sa financial assistance, about sa mga pagbayad sa bill, na kuha po namin yung mga libreng gamot nila na nireseta sa kanila. Kaya po natulungan kami ng sobra-sobra. Congressman, maraming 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 salamat po. At maraming maraming tao pa po kayo sanang matulungan tulad namin. Maraming salamat po.
Jon Lazatin, para sa atin, tunay siyang